Sana maganda ang araw mo, sinaunang aklat at utak. Naisip mo na ba na ang anyo ng utak ng tao ay kahawig ng isang sinaunang aklat ng karunungan? Nasa loob nito ang mapa ng balanse na gumabay sa sangkatauhan sa buong kasaysayan. Ang balanse ang humuhubog sa buhay at sibilisasyon. Gaya ng dalawang mukha ng kuwento, kailangan natin ng dalawang puwersa: kaayusan at pag-ibig, disiplina at habag, lohika at pagkamalikhain. At sa gitna ay ang karunungang nag-uugnay sa dalawa. Inayos ng kaliwang lobo ang lohika, wika at pagsusuri, ang saligan ng batas, istruktura at kaayusang panlipunan. Tinutulungan tayo nitong bumuo ng mga sistemang ginagawang disiplinado at mahulaan ang lipunan. Paalala itong ang linaw at disiplina ay mga haligi ng pag-unlad ng tao. Nagtataglay ang kanang lobo ng pagkamalikhain, empatiya at inspirasyon, ang batayan ng pag-ibig, awa at ugnayang pantao. Tinutulungan tayo nitong maglarawan ng mga bagong posibilidad at maunawaan ang damdamin ng iba. Paalala itong ang kagandahan, kabutihan at imahinasyon ay ubod ng pagkatao, nagbibigay kulay sa buhay at nagpapasibol ng alab sa mga puso. Kung may kaayusan ngunit walang awa, nagiging matigas at manhid ang lipunan. Hindi sapat ang mga tuntunin upang lumikha ng malusog na lipunan. Kailangan ng habag upang timbangin ang mga ito. Nawawala ang init sa mundong puro istruktura at nagiging parang makina ang mga tao. Dumarating ang tunay na lakas kapag magkasamang kumikilos ang disiplina at puso. At kung may pag-ibig ngunit walang istruktura, dumarating ang kaguluhan at ligalig. Kailangan ng direksyon ang mabubuting hangarin kung hindi sila naliligaw. Kahit ang pinakatahimik na ilog ay nangangailangan ng dalawang pampang. Kung wala ang mga ito, umaapaw ng walang kontrol ang tubig. Hindi nakapagtatayo ang walang hangganang awa. Para sa mas mabuting mundo, kailangang maglakad na magkasabay ang lembot at disiplina. Kapag magkasama ang dalawang lobo, nangangailangan ang tao ng balanse upang makapagtatag ng sibilisasyon. Tanging kapag nagkakabit ang karunungan at habag, malusog at matatag ang paglago ng lipunan. Gaya ng dalawang pakpak ng ibon, nakakalipad lang tayo kapag kumikilos ang dalawa sa pagkakaisa. Isinisilang ang pag-unlad kapag nagtatagpo ang istruktura at habag, at nagsisimula ang dangal kapag ipinagkakasundo natin ang disiplina at ating pagkamakatao. May gitnang punto sa pagitan ng dalawa, kung saan nagtatagpo ang isip at puso at isinisilang ang karunungan. Ang timbang na ito ang tumutulong sa atin gumawa ng makatarungan, mapanuri at makataong pasya. Ito ang tahimik na sentro ng kaluluwa kung saan nagtatagpo ang linaw at habag. Ang tunay na pag-unawa ay hindi sa labis, kundi sa pagkakahanay na ito. Kapag namuhay tayo sa balanse, nabubuksan natin ang ating pinakamataas na kakayahan. Umunlad ang maraming sibilisasyon kapag may balanse sa pagitan ng batas at kalayaan, kaalaman at habag.
Ginagawang matatag, matibay at makabago ng pagkakahanay na ito ang mga lipunan. Gaya ng mga haliging walang panahon, sinusuportahan ng mga halagang ito ang kanilang mundo. Kapag ang isa'y gumagabay sa istruktura at ang isa'y sa puso, sumisiklab ang pag-unlad ng tao. Kapag iginagalang ng mga tao ang disiplina at kabaitan, lumilikha sila ng kinabukasang kayang itayo. Ang prinsipyo ng balanse ay batas ng kalikasan. Liwanag dilim, init lamig, kaayusan kalayaan. Kailangan ng bawat isa ang kaniyang kapareha. Kapag walang pagkakatugma ng mga magkasalungat, bumabagsak ang mga sistema at nagiging hindi matatag ang buhay. Humihinga rin ang sansinukob sa pares, sinusuportahan ang paglikha sa perpektong tensyon. Inihahayag ng mga salungatan ang isa't isa at sa kanilang pag-uugnay lumilinaw ang katotohanan. Kapag niyayakap natin ang dalawang panig ng buhay, bumubukas ang linaw, lakas at direksyon. Itinuturo ng utak na ang katotohanan ay wala sa isang panig kundi sa balanse. Upang maunawaan ang mundo ng malinaw, kailangang magtulungan ang lohika at damdamin. Ipinapanganak ang karunungan kung saan nagtatagpo ang linaw at habag. Binubulag tayo ng labis, binubuksan ng pagkahanay ang ating mga mata. Kapag iginagalang natin ang katatagan at pagiging maawain, sumusulong tayo tungo sa ating pinakamainam na anyo. Sa gitna ng buhay, hinahanap natin ang puntong nag-uugnay sa isip at damdamin. Tinutulungan tayo ng pagkakahanay na ito sa mga balanseng at makakataong pasya. Ito ang tahimik na sentro ng ating paglalakbay kung saan nakakakuha ng direksyon ang isip at kapayapaan ang puso. Sa balanseng ito, natatagpuan natin ang linaw, layunin at pag-unawa, at kasama nito nagdedesisyon tayo ng may lakas at karunungan upang sumulong. Dramatikong paghinto. Ang balanse mismo ang lumikha ng sibilisasyon, agham, sining at pag-unlad. Ito ang makinang nagtutulak sa sangkatauhan ng may katatagan at layunin. Isang tahimik na puwersang nagbabago ng mga ideya tungo sa mga sagisag at ng mga panaginip tungo sa realidad. Kapag ang pagkahanay ang ating patnubay, ang mga karaniwang sandali ay nagiging baitang ng kadakilaan. Sa pamamagitan nito, bawat salinlahi ay bumabangon na higit na makapangyarihan, matalino at malikhain. Sa buong kasaysayan, sinikap ng mga tao na pag-isahin ang katarungan at habag, at mula sa paghahanap na ito isinilang ang sibilisasyon. Lumilikha ang balanse ng mga sistemang nagtatanggol sa kaayusan at gumagalang sa pagkatao. Gaya ng dalawang haliging may hawak sa mundo, hinuhubog ng katarungan at habag ang kapalaran ng mga bansa. Kapag nagtagpo ang kapangyarihan at kabutihang loob, nakatatamo ang mga lipunan ng karunungan upang manatili. Magkasama silang nagiging pundasyong kinatatayuan at kinaunlaran ng mga lipunan. Bawat kultura, lipunan at panahon ay naghahanap ng sariling paraan tungo sa balanse. Bawat isa ay bumubuo ng mga halaga at sistemang ayon sa kanilang pagkaunawa. Gaya ng mga ilog na bumababa mula sa magkakaibang bundok, magkakaiba ang landas, ngunit lahat ay nagtatagpo sa dagat ng pagkakahanay. Sa kani-kaniyang paraan, natutuklasan ng lahat na umuusbong ang buhay kapag magkasamang naglalakad ang kapangyarihan at kabutihang loob.
Sa landasing ito, natututo ang sangkatauhan na bumangon lampas sa hidwaan at sumulong na layunin. At kapag magkasabay ang karunungan at habag, naaabot ng tao ang kanyang sukdulang kakayahan. Pinapahintulutan ng pagkakaisang ito na lutasin natin ang mga suliranin ng may isip habang inaalagaan ang mundong nasa paligid. Sa pagkakahanay, luminilinis ang pag-iisip at tumitibay ang puso. Natatagpuan ng tao ang tunay na lakas sa balanse, at sa patnubay ng dalawa, lumilikha tayo ng buhay at sibilisasyong karapat-dapat sa hinaharap. Ang ating utak ang patunay. Ginawa tayo para sa balanse, hindi para sa labis. Kapag nagkakaisa ang dalawang panig, malinaw tayong mag-isip, kumilos ng matalino at mamuhay ng malusog. Sa pagkakahanay, natatagpuan ng kaluluwa ang lakas, pananaw at kapayapaan. Nananahan ang karunungan sa pagitan ng dalawang daigdig, ginagabayan ng linaw at habag. Kapag iniugnay natin ang konsentrasyon sa puso, nabubuksan natin ang ating pinakamainam na sarili. Kapag nauunawaan natin ang dalawang panig ng buhay, saka lamang natin tunay na nauunawaan ang mundo. Tinutulungan tayo ng kamalayang ito na harapin ang hamon ng may linaw at awa. Ibinubunyag ng pagkahanay ang mga padron, himig at kahulugan ng mundo. Nagiging lente ang balanse kung saan nakatuon ang katotohanan. Sa pag-unawang ito, nakakamit natin ang kakayahang magtayo ng mas mabuting kinabukasan. Sa kasaysayan, sinikap ng bawat kultura na unawain ang buhay. Ang ilan ay binigyang diin ng pananagutan, ang iba'y kapayapaan, ang ilan ay disiplina, ang iba'y habag. Sa kabila ng pagkakaiba, isang bagay ang ipinapakita ng lahat ng pagsubok. Sa lahat ng dako, hinahanap ng tao ang balanse sa pagitan ng isip at puso. Taglay ng bawat tradisyon ang mga halagang sumasalamin sa kaliwa't kanang panig ng utak. May mga aral na binibigyang diin ng pagsisikap, disiplina at kaayusan. Ang iba naman ay kabaitan, paggaling at habag. Pareho silang kailangan. Hindi tayo nabubuo ng isang panig lamang, kundi ng pagsasanib ng disiplina at pag-ibig, katigasan at empatiya. Ilan sa mga pilosopiya ay nagbibigay diin sa panlipunang pananagutan at istruktura. Ang iba naman ay sa pagkakaisa, kasimplihan at panloob na pagkahanay. Sa kabila ng magkakaibang paraan, lahat ay nag-aambag sa mas malawak na larawan. Umuunlad ang mundo kapag natutunan natin ang balanse ng batas at kalayaan, disiplina at habag, isip at damdamin. Bawat agham, kultura at pilosopya ay naglalaan ng tig-isang piraso ng palaisipan ng balanse. Nawa'y maging kamangha-mangha ang iyong araw.